Hello guys! Welcome to my vlog. Every day guys,
Yes, every day, guys.
nangangarap tayo na makapasyal man lang. So ngayon, may time na nakapasyal kami guys. So itong video na to is na naliligo kami sa dagat. So first time pala ni baby dito naligo guys. So ang saya-saya ni baby dyan. So ate niya pala yung girl, tapos yung naghawak sa kay baby is yung papa niya. Tapos ako din naman yung nagbi-video. So yun guys, masayang masaya sila sa pagligo.
Wow.
So ako, tingin-tingin lang kasi hindi ko trip ang maligo ng dagat. So sila lang yung pinaligo ko. So tingin-tingin lang ako at saka yung, syempre guys, nandyan din yung aking ugangan. Char, mabait na ugangan guys. Siya yung ama ng aking asawa guys. Mapagmahal na lolo yarn. Happy siya dyan kasi nakauwi kami kasi ang layo kasi ng aming tinitirahan guys.
Wow.
Nandun kami sa North Cotabato at saka yung ama naman ng asawa ko ay taga Mati City. So di ba ang layo? So yun guys, masayang masaya sila dyan naliligo. Bago pala kami naligo dyan guys, kumain pala sila dyan bago maligo para hindi magutom. So pag tapos na naman maligo guys, kain na naman kasi may baon naman kami, hindi ko lang nabidyohan. Focus lang kami dyan sa dagat kasi matagal-tagal na rin hindi nakaligo ng dagat. Marunong na pala manggaya si baby dyan guys. O tingnan niyo, di ba yung lolo niya kumakapay-kapay dyan sa tubig. Si baby naman, gumagaya siya. Kasi ang saya-saya niya nakaligo ng dagat. Kasi dito sa amin, sapa lang ang nandito. Yung matabang na tubig. Tapos yung doon sa kanyang lolo is dagat. Hindi naman siya na umiyak guys. Parang gusto rin naman niya. Dapat sulitin natin yung panahon guys na buhay pa tayo. Dapat happy lang tayo palagi. Tapos bonding with family. Huwag natin kalimutan yung pamilya natin dahil pag anong mangyayari sa atin, wala tayong ibang matatakbuhan, pamilya lang talaga. Yun ang dapat nating isipin palagi. Wag yung mga barkada na lang palagi yung naka ano sa atin, nakapaligid. Dapat unahin mo talaga yung pamilya kasi pag walang-wala ka na, wala kang ibang matakbuhan kundi pamilya. Yung mga barkada guys, hindi man yan makatulong sa iyo pag walang-wala ka na. 'Di ba, iisnabin ka lang yan. So, ang aking masasabi guys is family first bago barkada. Yun ang the best. Hindi ko naman sinasabi na huwag na kayo magbarkada. Ang sinasabi ko lang is pamilya bago barkada. 'Di ba guys? Kasi dami ng mga disgrasya ngayon, mga sakuna, dapat happy lang tayo. Hindi natin pabayaan ating pamilya dahil ang pamilya ang palaging tumutulong sa atin, hindi yung ibang tao.
May tumulong man sa atin pero may bayad naman, 'di ba? 'Yun ang reality ngayon. So, huwag nating sayangin ang panahon habang buhay pa tayo. Happy lang tayo. Huwag nating dibdibin yung mga problema kasi ang problema ay isang ano lang yan sa buhay. Kung sa Bisaya pa, lamas ra na sa kinabuhi nato. So, salamat sa pagtanaw.